Nandito kami ngayon sa Cebu City para makisaya sa Sinulog Festival!
At grabe, alam mo kahit saan ka mapunta, saan ka mapadpad dito, lutang na lutang ang kulturang Pinoy.
At dahil makulay at masaya ang festival dito sa Cebu, gaya nga ng Sinulog, nako, gagawin din natin makulay at bongga ang ating Pakyawan!
Pakyawan!
Viva Pit Señor! Ang Sinulog ay isang annual festival na pinagdiriwang tuwing third Sunday ng January. Ginugunita ng mga Cebuano dito ang pagtanggap nila ng pagiging ganap na Katoliko. At dito kinikilala nila si Santo Niño bilang Batang Jesus na siyang patron ng buong probinsya ng Cebu.
Ang ibig sabihin ng salitang sinulog ay water or daloy ng tubig. Kaya naman nakikita ito sa pamamagitan ng iba't ibang klase ng sayaw na may pag-alon ang mga galaw.
Nandito na kami sa pinaka famous na landmark ng Cebu City, Magellan's Cross!
Tara, dali!
Galing kami sa loob ng Magellan's Cross para sa maraming mga ritual at pampaswerte sa buhay, marami love, happiness, and ano yan?
Meron pala silang ginagawa. Success, work, health, family.
Yan.
Ngayon, merong mga nagtitinda doon, sinasayaw nila yan. Sinasayaw nila habang kasama yung mga prayers na para sa amin, para doon sa binili naming 5 kandila sa family, sa work, sa health, sa success and everything.
Yung iba, iniwan namin doon para kinukuha daw ng simbahan yon. At yung mga natira sa amin, ititirik namin doon.
Tutulos namin doon sa altar. Saan ba tayo pupunta?
Tabuan. Tabuan is known for daing. <laughs> Daingan yan. Nandiyan makita mo ang danggit.
Ay, yung mga dried fish.
Yan, oo. Daghan, daghan kayo diha. Daghan.
Ay, gusto ko yan, gusto ko yan.
Alright. So, nandito kami ngayon sa mga daing.
Ito yung boneless na danggit.
Tapos, boneless.
Oh, unsalted yan, hindi maalat.
Ah, kaya hindi siya mabuti.
Wow. Sige, dito kami.
Mano, magkano nga?
Magkano? Pila. Pila ang kilo.
Ang kilo anak is 520 ang kilo.
Pila ang kilo?
Ha?
520 ang isang kilo.
Oh, isang kilo lang.
Isang kilo. Okay.
O, dahil dyan, magkano na kwenta mo, Ate Ani, sa lahat-lahat?
Oh. Oo.
Oh, ang 3 kilo is 1,560.
Oo.
Bakit hindi na lang natin pakyawin ito?
Pakyawin na yan. Ay, pakyawin na yan. Pakyawin na yan.
Pakyawin na yan. Ito ang 60, merong 1,000, merong 500, tapos 1,560.
1,560, Ate Ani.
Salamat.
Alam mo dito sa Many Many Prizes, galante dahil nandito tayo sa Cebu dahil nga Sinulog at Pit Señor.
Tama. Dahil makulay. Makulay.
Makulay. Ang pag-celebrate nila ng Sinulog, lalagyan nila ng kulay ang buhay mo, ate.
Oo.
How?
Regalo namin to para sa'yo.
Galing kay Ninong Man.
Galing kay Ninong and of course sa Many Many Prizes. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
1, 3, 4, 5,000.
Ayan po, 5,000 pesos, Ate Ani.
Daghang salamat kayo sa imo Ninong Manny.
Okay.
Nay!
Nay!
Isa ang dried mango sa mga pangunahing produkto na sikat dito sa Cebu.
Dried mango.
Dried mango. Magkano po ito isa?
Nay!
Tag 14 isa.
40 pesos.
40. Saan ba pwedeng tikman to? Ito, buksan to? Ano mo, itaktak ko sa bibig mo.
Bilangin mo kung ilan yung dried mango na yan.
Dahil,
Dahil, alam mo ba kung bakit? Dahil, papakyawin na namin yan.
papakyawin na namin yan.
Okay, dahil nailagay na ni nanay sa supot, tapos nakwenta na rin niya kung ilan. So, magkano ang total price?
Nang!
1,520.
So, bibigyan mo na kita ng 1,000. Tapos, ito pa yung 500. Tapos na yun yung 50. Wala nang sukli.